Hello guys, magandang hapon. Alas tres trenta dito sa Kuwait. Ang lakas ng ulan. May kasamang yelo. Lalaki. Kanina, nag-umpisa ito ng madaling araw. Siguro, nung nagtapon ako ng basura, mga alauna, umaambon na siya. Tapos, mga alas tres, ganyan, malakas na. Dire-diretso na hanggang ngayon. Yan. Babaha na naman ito dito. Ito, kunting baha lang dito, uh, kunting ulan lang dito, nabaha na. Ito talagang ulan. Kasi malakas. Yan, dire-diretso, oh. Mga sasakyan dito pinarking sa likod. Sa may, ano kasi, mga tao dito kung mag-ulan, nagdi-drifting. Kaya tinatago yung mga sasakyan. Dito lahat ng sasakyan. Yan. Mga sasakyan nila. Apat na sasakyan, lima nandito. Yung isa wala pa. Ito. Yan oh, mga kabahayan. Yan, lakas talaga. Yan, ah, parang Malacanang oh. Ang porma. Ayan yan. Yung bahay, kapitbahay dito sa likod banda. Ayan. Ganito pag ulan. Ito talagang ulan. Kasi halos magdamag na. Dire-diretso ah. Paminsan lang ito. Ganito dito pagka ano, yung bang malapit na mag-summer. Kasi medyo mainit na kasi umpisa na ba? Mag-e-April na. Kaya ganito. Baliktad dito. Kung saan malapit na ang summer. Ayan na. Saka siya uulan. Kaya yan ang sasakyan ng alaga kong panganay, Jaguar. Yung sa amo kong babae, Jaguar din, pero itim. Sa alaga ko, si Hamod, ano sa kanya, Wanit. Chevrolet baga. Dito sabihin nilang Wanit. Yan, ayan oh, lumalakas pa oh. Dito ako sa kusina kasi nagluluto. Nakita, narinig ko yung patak-patak ng yelo kaya bilis-bilis akong lumabas. Yan, ganito lang dito pag naulan. Na as in ulan. Pag ganito, para sa amin, okay kasi malilinis yung, oh, tingnan nyo, sasakyan. Malinis. Pero pag yung ambon-ambon lang, pastilan, kasama na yan yung alikabok. Sandstorm yan ang kasama niya. Kaya parang lamutak yung sasakyan. Pero ngayon, as in ulan na to, malinis. Hindi na kailangan hugasan. Hmm.
Ito yung kay Hamod. Ayan sa alaga ko kay Shahud. Pati yung sa dulo, yon sa nanay nila yon. Jaguar pa rin. Itong sa pangalawang alaga ko yan, Volkswagen yan. Yung kay Sir na sa harapan. Ah, sa tagiliran ata doon sa kabila. Kasi pag doon sa harapan, may roundabout doon. Pag nag-ulan, naglalaro yung mga taga rito. Nagdi-drifting sila. So baka mamaya mag <laughs> ma-loose brake sila. Diretso talaga sa parking. Kaya tinatago dito sa likod yung ano, mga sasakyan. Pag naulan. Yan, ganito, oh, tingnan nyo. Oh. Naririnig nyo? Oh, ang ingay na mga sasakyan. Nagdi-drifting na yan. Lalo pa yan mamayang gabi. Yung tapos nilang kain, tapos nila ng putor, ayan, lahat sila yan nag, ano, nag-iikot. Nasigaw na oh. Nag-iikot sila. Nagtampisaw sa ulan kasi pambihira lang dito ma- may ulan. Kaya pag may naulan, alo, saan sila napunta? Yan. Hmm, ang ingay na. Umpisa na yung mga teenager yan. Nagdi-drifting. Ito oh, na bahay na ito halos parehas ng style dito sa bahay ng amo ko. Yan oh. Sa may corner din yan sila. Yan. So that guys, hanggang dito lang. At patuloy ako sa aking trabaho. Bye-bye.